Morning guys. So, syempre Sabado. Saan tayo pupunta? Hindi ko alam. Ito, may bisita na ako dito. Ayan, no. <laughs> Prepare lang kami guys. Alis na rin kami. Then, susunod natin si, na, natin si Rizel. Hi guys. Good morning! Nandito tayo ngayon sa Kamay ni Hesus. Nandito tayo sa Lucban. Ang lakas ng loob namin, no? Mukhang wala pang tulog. <laughs> Ano? Buhay pa kayo? Buhay pa ba kayo?
Siya! Siya tanungin mo.
Buhay! Buhay na buhay.
Gusto niyo na Sabado, di ba?
Eh, yung driver, buhay pa ba? <laughs>
<laughs> Mamaya pag, pag ano, lumiliko na. <laughs>
Padre Pio pala after nito, ah.
Anyway guys, so ililibot ko na lang kayo. eleven o'clock na. Kasi sobrang chill lang naman kasi kami mag-drive. Di na kami nagmadre.
Tanungin mo kung kamusta na to. Iba na yung baso doon.
<laughs>
<laughs> Sabi niya powder room na.
Saan? So, dito yung church eh. Alam niyo ba guys, dito ko pinablessan yung kotse, yung Swift. Medyo memorable siya sa akin. Yan, ikot-ikot lang tayo guys. Alam ko may healing mass dito guys eh. Hindi lang ako sure. Etong area na to guys, dito binlesan yung kotse. Yung bagong kuha namin. Way, way back. two thousand twelve or two thousand thirteen. Guys, dito na yung paakyat dun sa taas. Ito na yung part na yun. Ito yung church. Ayan, dito na yung paakyat guys. Ayan.
Tapos may palengke. May kape.
Ay, ayan, oh.
Tapos na kami maglibot-libot dito.
Hindi kinaya.
<laughs> Tinamad.
Asa pa?
Poser lang talaga kami.
<laughs> Saan, saan na ba tayo pupunta? Kakain na.
Sa bag.
Kain.
Ha?
Sa bag.
<laughs> Sa Baguio. Neng, nasa Quezon tayo. Tapos diretsong Baguio.
Ano pa bang iikot?
<laughs> From Lucban to Liliw. Gutom na kami guys. Saan tayo? Arabella or yung Chef Mau?
Tignan natin parehas.
Guys, may, may bibili lang tayo mga pagkain. Nanay Binay!
Kamusta na?
Nagba-vlog ako.
Ay!
Eh si nanay. <laughs> Tingnan natin kung mahaba yung pila kay Arabella. Kung di masyado, di antay tayo. Kung di gutom na, Chef Mau. <laughs> Ayan guys, nandito tayo sa sa fair.
Ito.
<laughs> Yung pako. Dapat yun, lulutuin ka agad eh.
Ano yun?
Ha? Pako.
Hindi, yun yung gumagalaw.
Alimasag. Alimango maliit.
Di, tangi talangka.
Tapos, ano yung kakainin?
Talang, talangka ba yung tawag doon? <laughs> Baka masipit ang lalamunan mo.
Mur- murderer!
<laughs>
<laughs> Akala ko pwede alagaan.
Ano akala mo dyan? Yung ano?
Pet.
Yung, hindi. Yung kinakain na uod, yung nasa banana.
Uok.
Oo.
Hindi.
<laughs> Guys, kilala din ang Liliw sa ano, sa tsinelas. Ayan, natingin sila, Jeo.
Suso bata.
Well, madami pa naman tayong pwedeng ikutan. Hindi pa naman tayo pinapakain.
three fifty.
Go! Guys, papunta namin ng Arabella. Tumawag na kasi sa amin. Ah, uh, panglima kasi kami sa pila. So, nag-ikot-ikot muna kami. Eh, tapos ito, tinawagan na nga kami. Ayan ang Arabella. Diyan. Yeah, syempre.
Keso puti, keso puti, oh, keso.
Guys, nandito na kami sa loob. Arabella. So, ano, hulas pa, hulas na. <laughs>
Walas na. Minute.
Eh, ito yung menu nila, guys. Guys, umorder kami ng seafood marinara, chicken and cheese, basta chicken, crusted, four cheese pizza.
Chicken parmesan yata.
Uh, marami pa tayong in-order. Hindi natin alam kung magkakasya sa lamesa.
Hi guys! Good morning! It's currently four thirty na ng umaga, Sunday na. Grabe guys yung pagod ko kagabi, hindi na ako nakapag-outro. Sobrang traffic na kasi nung pauwi na kami. Parang it took us three hours para makauwi. And sobrang traffic sa ano, sa San Pablo area. Doon kasi kami dumaan. Ayun, hinatid ko lang si Rizel, hinatid ko lang din si Jeris. Around, I don't know, seven nung nakauwi. Tapos pahinga saglit, totally tulog na ako. <laughs> Anyway guys, we enjoyed yung naging trip namin kahapon. It's not a long, it's not that short din naman na trip. Pero we enjoyed kasi sobrang pagod na pagod kaming lahat sa work. And we need a breather. So, Ayun lang naman guys, shinare namin yung araw namin sa inyo. And hopefully nagustuhan nyo. Bahala na ulit kung saan kami mapadpad sa susunod. Kayo naman kasi kami, wala talaga literal na plano. Parang ang pinaka-plan lang, aalis or at most, pupunta tayo sa ganitong lugar. Then, afterwards, wala na. Talagang <laughs> ano na lang, bahala na talaga literal si Batman. Anyway guys, in-update ko lang kayo kasi hindi ako nakapag-outro kahapon. Lalaki na ng mukha ko. <laughs>